At ako'y tinulugan dito. Ano ba yan, Miming? Huy. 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 Tingnan mo, nananahi ako. Nananahi ako. Tingnan mo ginawa niya. Aljin, oh, yung pusa niyo. As in talagang naglalapag ako, nalalapag, kinakahig niya talaga yung ano ko. Loko ka. Hoy, gising. Ah, puyat. Nanlalaki ka ba? Oy, naglaro ka siguro kagabi ng cellphone. Loko. Lugan ako. Tingnan mo. Oh, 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 oh. Yun. Manang-mana doon sa may-ari. Mm. Yan oh, si Antok-Antok. Nagtatrabaho ako dito oh. Dinidisturbo ako niya. Tulog man din siya, wag daw din daw siya istorbohin. So yan guys. Tayo ay mananahi uli. So, bagong bago na naman. Hindi, ito pa rin naman yung short kasi uh, one seventy-four plus oh, three hundred plus pieces to eh. So, nakaka one hundred plus pa lang. Kalahati pa lang po. Ayan, kalahati pa lang. So, yan. Tiyaga lang. So, gawa ulit tayo ng another bag, another bag, another batch. So, mayroon na kaming ready to go. Ayan na. Andun na, naka-ready na yon siya. Naka-impake na. Anytime na mag-pick up siya, ay mayroon na. Shout out na lang sa inyong lahat, guys. Shout out. Dito tuloy ako sa kabila, kailangan magpatong. Patsaway na pusa. So, yan. Parang nakabit. Nahatak yung aking sinulid. Ikaw lang ang mamahalin. Sinabi ko naman, uh, wag ka na mag-aya papunta ng Ithan kasi ano, darating si Kuya sa ano next. Ah, sa Monday. Sabi ko, ah, sa Monday pa pala, sabi ko, oh. Para hindi na tayo pupan, para hindi na kayo pupunta doon.
Shout out na lang sa inyong lahat dyan. I love you guys. I love you ate. I love you Ma'am Grace. I love you Ash. I love you Kulot. I love you Mama Koy. I love you Tabs. I love you Ate Koy. Ayan. I love you Ate Mafi. I love you all. Shout out na lang kay Kuya Ruel. Alam mo na yun. Love, love Kuya. Hello. Uh, shout out na rin kay Kuya B J A. Diba? Kalma. Ganda ng mga laruan mo, kalma. Hiram! Lola Linas, how are you, Lola? Kumusta ang signal mo po, Lola? Ayan. And shout out na rin sa aking mga vlogs. Ayan. Dapat nasa Bicol ako ngayon kaso ang dami naming rush na gawa. Ang dami naming rush na gawa kaya di ako sumama sa Bicol. At saka maulan na. Ah, uh, ma ano, maraming niknik yung nangangagat na parang maliliit. Tapos magpapantal. So, ayoko muna sumama. Tsaka marami kaming rush na gawa.
Kaya, na nga yan. Isap mo na nga yan dito sa bahay para bago ko i-puputan.
Shout out na rin kay Sis Lara and Sis Anaclita. Ayan, shout out na rin kay Idol Ray. Shout out na rin kay Georgician. Balik ka na, Day. Shout out na rin kay Ate Mila. Shout out na rin kay Kuya Dante. Shout out na rin kay Kuya Louie. So, yun. Dito lang tayo, nakatago lang tayo din eh. Hmm.
Yung dahil doon sa Miming, tinulugan niya, no, nakapag-video tuloy ako. So, tinuloy-tuloy ko na para mayroon na akong um, araw ng bukas. Basta shoutout na lang sa inyong lahat and thank you so much. Mama ko, ingat-ingat kayo lagi dyan. At sa tatlong angel, sa three angel, sa inyong three angel dyan. Kay Ma'am Grace, I love you Ma'am Grace. Thank you so much. Naka, ano lang tayo din sa isang sulok. So, nakamatsyag lang ako sa inyo guys. Pag may signal. So, uh, soon, kasi nag, mag-a-apply pa lang kami ng, no, I mean, may inaantay na lang kami. Nagsabi na ako para sa wifi. Yun na yun. So, hindi na magiging problema yung pagtambay ko. Ate, minsan absent-absent pero hindi sinasadya. So, sa lahat ng mga subscribers ko dyan, shout out sa inyong lahat. Ayan. Thank you so much.